Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman ng ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo maingay kasi malakas naman po ang ulan dito ngayon po sa mga oras na ito. So may gusto lang ho ako na i-share sa inyo mga ka-action. O, eto na. Booking na booking na. Sino ba ang booking na booking na? Pero hindi ko po sinasabi kung ito ba talaga ay nag-attend siya. Pero kasi mga ka-action, nag-viral nga po ang nasabing pagpunta ni Vice President Sara sa Germany. Marami ang nag-content na mag-a-attend daw sa concert ni Taylor Swift. Diba? Pero ang paliwanag ng Office of the Vice President, no, siya po ay may approval kay Mr. President Bongbong Marcos sa kanyang travel trip. Okay, wala na po tayo doon. Okay, may approval, no? At sinabi ang reason, personal trip daw mga ka-action. And then, marami nga ang nagsuggest o marami ang naghaka-haka na baka mag-a-attend daw ito sa concert ni Taylor Swift. Eto po mga ka-action, bago pa man siya umalis papuntang Germany, may isa pala siyang pahayag mga ka-action. May isa pala siyang pahayag. Pero hindi ko sinasabi na nag-attend talaga siya. Basta ito po, kayo na lang ang humusga sa video niya mga ka-action. O, pakinggan nyo po ito, panoorin nyo po at pakinggan ng maayos mga ka-action at kayo na lang ang maghusga.
Bibili ako ng ticket, pupunta ako doon kung nasaan man yan si Taylor Swift at sasali ako doon sa pagsisigaw. Susuot ko lahat ng Taylor Swift na damit. Magpapalit-palit ako, 3 oras na concert, tatlong outfit ang dadalhin ko. Diba? Pipili ako ng tatlong era, tatlong outfit, Tapos, pag nagpalit si Taylor Swift, magpapalit din ako. Saan natin kukunin yung pambili natin ng outfit natin? Sa trabaho, sa negosyo.
O, ayan po mga ka-action, mga kakampink ha, maliwanag pa po yan. Malinaw na malinaw. Bibili ako ng ticket, pupuntahan ko si Taylor Swift kung saan man siya ngayon. At kung 3 oras siya mag-concert at tatlong beses siya magpapalit-palit ng outfit, eh tatlong beses din po daw siya magpapalit-palit ng kanyang outfit. Oh. Ay talagang maka-Taylor fan pala ito talaga si Vice President Sara, di ba? At saan kukunin ang nasabing pambili? Oh, sa trabaho at sa negosyo. Oh, ayan po ha. Pero hindi ko po sinasabi na nag-attend si Vice sa ano ni Taylor Swift. Yan po ay kunan lang natin na basihan kung bakit maraming naghaka-haka na pumunta siya ng Germany para mag-attend. O, kasi nga po sa nasabing video na yan, sa pahayag na yan. 'Di ba? Ay wala naman masama kung mag-attend po siya doon. 'Di ba? Eh ang ano lang kasi, personal trip kasi daw 'yon. 'Di ba? O, yan po, kayo na lang po ang maghusga. Basta ako, gi-share ko lang ho sa inyo. Kasi marami kasi ang binatikos kasi ito si Vice regarding nga po sa pagpunta niya sa Germany, 'di ba? So, nakakuha ko ng ideya, so hindi pala natin masisisi ang ating mga kababayan kung mag-isip ng ganyan. Kasi may video pala siya bago pa siya umalis, 'di ba? Tatlong beses daw siya magpapalit ng outfit. Oh, sana all. Oh, ayan ha. Pero kinaklaro ko lang po. Excuse me. Kinaklaro ko lang po sa inyo ha, hindi ko po sinasabi na talagang pagpunta ng Germany ay nag-attend ng concert ni Taylor Swift, ano? Yan po, gin-share ko lang po sa inyo dahil marami nga po ang naghaka-haka, di ba? Bahala na kung ano po ang naging reason o anong ginawa ni Vice doon sa Germany, basta yan ay gin-share ko lang ho sa inyo, di ba? Kasi hindi na po natin masisisi ang taong bayan kung marami ang naghaka-haka na yun nga daw nag-attend ng concert ni Taylor Swift. Ayan ha, malinaw po yan, gin-share ko lang po sa inyo, pero hindi ko pinaparatangan na nag-attend talaga siya. Okay? O, baka yun na po ang humusga mga ka-action, mga kakampink. Ayan. So maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.